Bombay na tanim kong dalawa, napakinabangan ko na yung dahon.
First day tanim na onion, onion red, first day tanim kasi nga namunga na yung dahon niya, kaya tinanim ko na lang silang dalawa. Tingnan natin ang results after 1 week.
Ayan na yung mga sibuyas na naitanim ko guys. Noong Sept.22, ito na yun siya. Tingnan nyo naman. Wow, ito medyo manipis pa siya. So, magbabawas na ako ng kaunti dito, yung mga mahaba-haba, dahil gagawa ko ng samgyupsal. O, tingnan nyo, 'di ba? So, napapakinabangan ko na. Kaya kayo, kung gusto nyo mga ganito-ganito, sa bahay lang, sa kwarto, kwarto ko mismo, sa bintana. Yon, pwede na to, apat na dahon. Bawasan pa natin ng isa. O, diba? Napapakinabangan din natin. Isang buwan at isang linggo rin nating inaantay. Ano pang hinahintay nyo? Mag-time na kayo dyan. Para may panggulay naman kayo, panahog sa gulay.